Tadang! Ayan. Punta muna akong tindahan. Kasi naubusan na ako ng bigas. Kung saan yung bigas na yon, Filipino rice. Dito sa Bakala, buti meron dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Dito ang bilihan namin ni Beshi. Meron dito ang Filipino foods. Ayan, harap ko ha. Ah, wait lang, merong family. May bata. Okay, harap ko na. Palagpasin ko lang to. So, shout out sa inyo guys. Kumusta kayo? Eto na. Ayan, dito kami bumibili. Ayan. Ito, pasok dito sa kanan. Ah, ito yun guys, oh. Hasmin to guys. Ayan. Dito kami bumibili nila Beshi. Hasmin. Mabango siya. Diba? Sarap niyan. Kasi yung rice dito, hindi ko talaga bet yung rice dito. Karamihan yung buwaghag. Tsaka parang madali akong magutom doon. Ko bet. Ayan, meron pa dito. Ayan oh, yung mga condiments. Merong ano, UFC oh, ketchup, toyo. Ito yung sardinas, meron sila dito. 555. Buti nga doon sa kalapit namin, then meron din dito. Dito ako bumili ng dilis. Ito yun guys, oh. Binabalot lang nila para di siguro dahil yung amoy. Tapos ayun, dito ako bumili ng bihon, kanton. Ayan. Ay, may dingdong din, oh. Diba? Perfect. Ayan, cheese curls sila, oh. Ay, roller coaster na pala na. Potato rings pala. Ano pa ba bilhin ko? Meron pa naman ako mga stock. Ay, ano ba? Isip-isip. Meron pa ako. Parang gusto ko ng anik-anik. Kutkutin. Ito masarap to, oh, kutkutin. Ay, kasi matigas. Masarap sana yung may bawang tsaka ano. Green peas, corny. Ito kasi medyo malambot to eh. Masarap talaga to. Kaya lang matigas.
Ating spicy. Ito na lang siguro ako sa mix. Okay, babayad na ako. Okay, rice and dingdong. Mga chichirya dito, oh. Chichirya ng Saudi ito. Ito masarap din to, oh, Cheetos. Maanghang nga lang, cheesy. Yan ang bet ko din. Kakakain ko lang din yan. Binigyan ko ni Mamang. Bili lang ako ulit. Pwede lang bumalik dito. Kalas. Can I have plastic bag? <laughs> Kasi hina, mafi kwais. <laughs> Ayan. Yeah. Shukran, mudir. Ayan. Kabili na. Hindi ko pala kasama ngayon si Mama kasi ngayon ay day off ko. Kaya ayan, mag-isa ako dito. Si Mamang nandun, pumasok. So ayan, ito ang kaganapan sa ngayong gabi. Ang lamig na dito, guys. Grabe. Ang lamig na dito. Shout out sa iyo, Maring Chocolate. At syempre mga Marcy ko dyan sa Kabikulan. Nawa'y maging ayos, maayos kayong lahat dyan. And of course, my family. Sana okay kayo dyan. At lalong-lalo na yung mga ayuda. Sana makarating ng tama sa bawat isa, pamilya. Lalong-lalo na doon sa mga nawalan talaga ng bahay. Sana maibigay yon.
Kumusta na kayong lahat? Comment kayo, guys. Para may topic tayo. Mapagkwentuhan natin ang buhay-buhay, love life, ano pa. <laughs> Mga eme-eme. <laughs> Tahimik talaga dito, guys. Iba talaga sa atin? <laughs> Pero maganda rin. Maganda rin tahimik minsan. <laughs> May peaceful. <laughs> Yun lang syempre, yung iba, nakasanayan natin may mga happenings, di ba? Lalo sa mga daan, ano, kalye. Bawat kanto, oh, may tagay, oh, tagay. <laughs> Pasyat, mapapasyat ka rin. Ganon. Namimiss ko na yon. Namimiss ko na dyan. Lamig na talaga. Lakas ng hangin. May kalayuan ng konti, yung bakala. Meron dito katabi nga kami. May katabing tindahan. Kaya lang, tinanong ko, bago pumunta doon, tanong ko kung may bigas nga na Pilipino. Yung hasmin, wala. Wala daw. Kaya ayun, doon ako sa medyo malayo. So, ayan, eto na ang aking mansion. <laughs> Mansion talaga. Ang aking tirahan. So, thank you for watching, guys. Ingat po lahat. Bye-bye.